So ayan mga idol, nandito naman po tayo sa front beach po ng Boracay. Ayan, update lang po tayo dito. Sobrang dami pala ng tao ngayon pumunta mga idol ngayong araw po ng Biyernes dito sa Boracay. Ayan, so ilan-ilan pa lang dito mga idol yung mga nasundan ko mga bisita po na nagbakasyon po dito. So mauna po tayo sa kanila mga idol. So ayan po mga idol, o sa gilid o may nag-hair braid din. Ayan, so palakad-lakad lang po ako niyan mga idol. At patingin-tingin po ng mga kagandahang view at mga palabas po dito sa beachfront ng Boracay. Ay, mga idol, oh, yung mga nakakasalubong ko. Ang ganda pala talaga mamasyal mga idol, pag lalo na pag gabi makikita mo talaga ang kagandahan ng Boracay. Yan, so ilan-ilan pa dito mga idol mga nakasalubong ko mga foreigner. Ayan, may mga nag-airbreed din dito. Ayan, may mga ganda rin ng mga paninda nila dito mga idol, oh. So ayan, dandaan lang po tayo dito habang sumusunod po sa mga ilan po na naglalakad po habang namamasyal din dito sa isla po ng Boracay. So andito nga pala tayo mga idol sa may Station two Boracay. Ayan. So habang humahaba pong yung nilalakaran ko mga idol papunta ng Station three, ah, dumadami rin yung mga nakasalubong ko mga bisita dito mga idol para magbakasyon. So ayan mga idol, medyo malayo-layo pa po yung lalakarin natin. Ayan. Samahan nyo po ako dito para mamasyal po dito sa front beach po ng Boracay. Ayan, so dito na po tayo malapit sa may uh, gitna po ng Station three at Station two po mga idol. Ayan. So dito mga idol, maraming ano, uh, tumatambay po ng mga bisita dito. Ayan, tinaas ko na lang po yung kamera ko. Ayan, so dito mga idol, marami ring namimili rin dito. Ayan, enjoy enjoy lang sa pamimili.